Itong araw nga na to, mga be, ay ang pagpunta namin sa SM City Pampanga. Gawa ng kailangan kumuha ni Momo ng OEC at dyan nga may POEA. Kaya naman napabiyahe talaga kami dyan. Dapat talaga originally ay sa Trinoma kami. Ang kaso, nung pagpunta namin doon ay wala na daw doon yung satellite POEA. Kaya naman dyan kami pumunta, mga be. Medyo natagalan nga kasi ang dami pa nilang hinanap na mga papeles. At hinanap pa yung original na Emirates ID niya. Ayan nga si Mean at nagdadrama dyan sa gilid. Nababaliw nakakaantay. At ayan na nga si Momo, tinaantay na lang yung babae na mag assist sa kanya para mai-present niya rin lahat ng requirements na nire-required nila, mga be. At ayan na nga sila Mean dyan. Sabi ko good morning kasi nakatulog na sila sa upuan sa tagal. After nga namin makakuha ng OEC, mga be, ay syempre kumain na muna kami bago nga kami bumiyahe ulit at bumili pa na kung ano-ano. Ayan na nga ang mga person at nagugutom na talaga ng malala kasi nga anong oras na rin kami nakapunta dyan at nung natapos si Momo ay medyo pagabi na rin. Pagkatapos nga namin kumain dyan, mga be, ay talaga naman nagpahinga pa kami kahit papano para nga hindi rin mabigla at kape lalakad, medyo malayo-layo kasi at malaki itong SM City Pampanga. Niloloko nga namin dyan si Mea na umpisahan niya na maghugas ng plato, mga be, kasi wala tayong pambayad. At ayan nga sabi namin parang niya sasabihin na bail out na kami. O, diba? Sosyalin. Ito naman si Ate Nining, sabi namin ikaw paano mo gagawin? O, diba? Kung sosyal yung isa, mas sosyal naman tong isa, diba? Napaka-simple lang. Tawan-tawa nga dyan si Momo. At syempre, pagkatapos nga mag-bail out, ay ayan na ang mga person. Sabi ko tayo na kami para nga hindi kami masyadong gabihin. Pero sabi nila maya-maya na daw. At ito na nga si Mean, o, diba? Palang-palang may pagsayaw pa nga ang mga person. Inunahan nga namin si Mean lumabas dahil nag-CR siya para lokohin. At ayan nga, tawan-tawa <laughs> siya, di ba? Pangmalakasan. Tapos ayan nga si Maxit, bit, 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 bit namin. Napakarami na rin talaga nagalaan nitong batang ito ay. Tapos nakita nga kami dyan ng Abukanja, ba yung tawag dyan? Di ko na maalala, mga be. Kaya naman bumili kami nung ice cream. Yan, si Ate Nining at saka si Mean ang bumili. Tapos ayan, sabi nga namin naglilihi si Mean. Kumatok naman agad. <laughs> Tapos ayan nga mga be, sabi nila eh masarap naman daw kahit paano yung avocado na ice cream na nabili nila. After nga nun, mga be, ayun na sila. Ito talaga yung hinanap namin, yung gongcha, kasi ito talaga yung gusto ni Momo.
Yummy!
Yung winter melon nila, mga be, na pangmalakasan. Yan naman din talaga yung isa sa mga na-miss namin na milk tea dito sa Pilipinas. Tapos ayan nga mga be, makalipas namin bumili ng gongcha at hinanap pa namin dulo sa dulo, ay lumakad na rin kami papunta doon sa may sasakyan. Noong mga panahon na nga yan, mga be, ay pabalik na kami ng Pangasinan, o diba? Feeling pogi ang person. At ayan nga si May, ano, tawan-tawa kay Ate Nining kasi tulog buong biyahe, pagod na pagod kabi. Tapos sabi niya dyan, oh Ines, wala na yung milk tea mo, ininom ko na. <laughs> Kasi nga nag-CR sila Ines at saka si Momo ng mga panahon na yan, mga be. Diyan sa Tarlac na kami ng oras na yan. Tapos nga mga be, pagdating nga namin agad dito sa Pangasinan sa bahay ni Bay ay nagbalat na agad ng mangga si Mayan kasi pinaluto ko na yung bagoong o yung alamang kay Ines agad. At nagluto rin sila ng saging, fresh na fresh, kaha-harvest lang daw nun mga be. Kinagabihan nga, kinailangan namin bumili ng sabon dito sa sari-sari store. At nakakatawa nga mga be kasi sarado na lahat ng bahay dito sa probinsya. Pero itong sari-sari store ay widely open pa, o diba? Ang sabi ng widely. At yan nga si Mayan, dumayo pa ng Pangasinan para lang maglaba, be. Kaya tawan-tawa rin talaga kami. Tapos napakabilis nga nilang maglaba at talaga naman kung may laundry shop eh pang malakasan. Ayan nga si Mami na nakakasuot ng purple na duster. At tinulungan na nga siya ni Ines mga be para nga daw mas mapabilis at hindi babagal-bagal. At si Angel din ay tumuloy na na magbomba. Tawan-tawa nga sila dyan dahil nga dumayo pa ng Pangasinan <laughs> para lang maglaba mga be. At so far so good naman yung mga bakasyon namin yan mga be. At ito nga si Momo ko, naantok na antok na sa buhay niya. Bali yan mga be, parang latter part na ng January. At ayan nga si Ting. Ayaw niyang mag-smile. At yan nga si Angel, syempre. Tambay muna ang mga person bago magsitulugan. Tayo-tayo muna kapag ka may time. Kwentuhan na walang katapusan. O mga be, diba, pang malakasan. Ito talaga yung masaya pag umuwi eh. Yung kwentuhan na pang matagalan. So hanggang dito na lang muna tayo mga be. Yun lang ang nangyari sa araw namin. Paalam!